Siko? May sick ka?
Wala po.
Kasi na, meron. May sipon. May sipon, tapos ubo. May ubo ako unti po. Tapos may ouchie dami po. Yung ulo ay nahilo ko.
Wawa naman ang baby ko.
Kasi wala akong hilo.
Ay, si mama na lang kaya. Ako na lang yung sick mo. Ako na lang yung lagnat mo.
Pag pakakawawa ka, ako na lang.
Ba't ako kawawa?
Kasi may baby ka. Baka yung baby mo magkasakit din.
Wow, sweet-sweet naman itong baby ko.
Ama! Kala ko tulog ka. Nung balik ko dito, nagbintingan kita, mas tulog.
<laughs>
Kanina tulog ako. Gising ako.
May sakit pa kasi ko. Pero,
Mm. Ba't ayaw mo magkasik si mama?
yes, kasi pa magkasik si baby.
Mm. Love mo kami?
Ano, sobrang love sa buong mundo. Um, Cardayon.
Ano yun?
Cardayon.
<laughs>
Ganun ko kayo kalab. Na?
Ano yung siko?
Yung yung sa games ko na master master, yung kikita ko sa'yo na purple na ako. Doon yung, yung nung nalaman ko na Kadayon kasi noon, kaya nalaman ko.
Quadrillion? Ano?
Pa?
After, ano ba after ng trillion?
Kadayon.
Parang gano'n, no?
Parang dragon.
Ano kasi ko? Ano sabi niya?
Parang ano tawag lang?
Hindi ko na lang sinasabi niya.
Oh.
Kadayon, parang dragon yung spell niya. Yung sabi, parang dragon.
Ganon? Sounds like. Mo naman. Ganon mo ka love si mama?
Yes, Quadrillion.
Mm. Basta ako, forever kita love.
Quadrillion.
Forever and ever.
Quadrillion kita love mo.
Ganon.
Ano nga pinamataas na number na yun? Quadrillion, mas mataas pa doon.
Ganon kataas? Ganon mo ko.
Ma- hindi, ano mas mataas sa quadrillion na number? Ano?
Aalamin ko, search ko, ha?
Yes, charge natin ngayon.
Search na natin ngayon. <laughs>
Yes, bye-bye! Bye-bye, walang sakit!
So, sino walang sakit?
Hindi ko, bye-bye, walang sakit. Okay. Bye-bye, walang sakit.
May sakit na baby ko, pero ay, happy pa rin. I love you, nak. I love you.
<laughs>
Ba't ka may sakit?
Naawa ako kay Papa.
Hmm, bakit ka naawa kay papa mo?
Kasi nagwawab kami, diba, guys? Kinkwento ko. Diba?
Na ano?
Na nagwawab kami, Papa. Diba, guys, kinkwento ko?
Hindi alam nila.
Ba't mo alam nyo yan? Guys, kaya nyo yan. Alamin nyo yan. Guys, kaya nyo.
<laughs>
Kaya nyo yan, guys.
<laughs>
Alamin niyo yan.
Hindi mo naman kwento sa kanila eh. Sino ba may sakit?
Ako, tsaka si Papa, tsaka si Coco.
Bakit nagkasakit? Bakit nagkasakit kayo? Bakit may sakit si Coco at si Papa?
Alamin niyo yan. Ay, kasi si Coco walang sakit. Kami, sweet, may sakit. <sighs>
Sleep ka na ha? Pahinga ka na ha para magaling ka na ulit ha?
Yes. Yes.
Goods? Okay.
Ay, ito, ito ba?
Ano yan?
Okay.
Okay ka lang?
Yes. Guys, ingat kayo. Huwag niyo ako gayahin. Pag may sakit na ibang tao, huwag niyo wawaban, ha? Para hindi kayo magkasakit.
<laughs> Hindi kayo mahawa, di ba?
Hmm.
<laughs> Ba, mawag mo na may sakit.
Si Papa, Papa si Coco, tsaka yung si Lili ko. Ako babab ko.
Mm, okay. Pagaling ka na, ha? Hmm.
May sakit ka? Wala. May sakit. Wala. May sakit na ako kasi. Dahil kay Papa. Kasi nagwawab kami Papa nung pinakaunang dating niya sa room namin. Um, yes nga! Nag-kiss nga ako talaga.
Hala.
Diba?
Hindi ko alam yun ah.
Kiss ba ako? Kiss kami. Natandaan ko. Sobrang namiss na miss ko si Papa.
Kaya ginawag mo siya?
Yes. Isubukan ko talaga, ma. Hindi ko kasi matiis kasi love ko si Papa. Kasi namiss ko siya eh.
Ah. Ah. I love you, nak.
Love you. Ah.
Hmm.
Ah. Ah.
Saan ka pupunta?
Hindi ako alis. Ay!
Okay ka ba talaga? May sakit ka ba yan?
Teka.
Lakas mo ah.
Teka.
Is it?